Mula po sa mga ministro, mga manggagawa, kasama na po ang aming pamilya, mga may tungkulin at lahat po ng mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Bogo City, Cebu.
Mula po sa lokal ng Bantayan.
Mula po dito sa lokal ng Bogo City.
Mula po sa lokal ng Butigis.
Sa lokal ng Magdulino.
Mula po sa lokal ng Kaba.
Mula po sa lokal ng Daan Bantayan.
Mula po sa Paho Extension.
Mula po sa lokal ng Tuminhaw.
Mula po sa lokal ng Tigbauan.
Mula po sa Tabuelan Extension.
Mula po sa lokal ng Santa Fe.
Mula po sa lokal ng Batad.
Mula po sa lokal ng Madridejos.
Sa amin pong minamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, nagagalak po kami at taos-pusong bumabati ng
Happy Birthday po! We love you po!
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 Happy
Happy birthday po! We love you po! Happy birthday po! We love you po! Happy birthday po! Mahal po namin kayo!
Happy birthday po! We love you po!